Water signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan natin. We have Voyage of the Heart. Love flows through you and to you. Ayan. So, kung ano man po yung your heart's desire, ayan po. Mangyayari talaga siya. Pwedeng meron kayong pinagdaraanan regarding sa puso po ninyo. Ayan. So, love flows through you and to you. So, give love. Huwag kang matakot na magbigay ng love. Huwag kang matakot mag-receive ng love. Water signs. Meron kasi kayong mga takot. Alam nyo, alisin nyo yung mga takot nyo na yan. Mga fears po ninyo sa mga bagay na hindi pa nangyayari. Kaya nyo siya naa-attract. Okay? Libangin ninyo yung isip ninyo. Transmit ninyo yung mga negative energies into positive energies. We have transformation. A fresh new way of living emerges. So, meron kayo dito mga bagay na pwedeng ayaw nyo before, pero nakasanayan nyo na. <laughs> What I mean is, ito na. Ito na kayo. Dito na kayo talaga mabubuhay. Ayan po. So, a fresh new way of living emerges. So, parang naka-adapt na yung iba sa inyo. So, pwede po na kung before, ayan, napakadami yung adjustments dyan sa nilipatan ninyong lugar, sa nilipatan ninyong bansa. Ngayon, nakaka-adjust na po kayo. Pero sinasabi sa inyo dito ni Universe, do not forget your roots. Huwag nyo pa rin niyang kakalimutan. Rejuvenating rain. Clear the past, heal the present. Ayan. So, mag-focus kayo dito sa present ninyo. I-heal nyo yung past. How can you heal that? Accept nyo yung nangyari. Pag na-accept nyo yan, makakapag-focus kayo sa present ninyo. Pero hanggat hindi nyo po ina-accept yung nangyari sa inyo in the past, lagi kayo dong nabubuhay. Kahit anong araw pa ngayon, anong taon, kung nasa past kayo, dun lang kayo. Ma-stuck kayo dyan. Kung ayaw nyo ma-stuck, let go of the past. Heal yourself. Accept nyo yung nangyari. Mahirap. It's a process. Pero kung hindi nyo sisimulan, wala. Forever kayong nasa past. So, tignan natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo. Mensahe pa po natin kay water signs, water signs. Mayroon tayo ditong just love. Ayan. So, di ba, wag daw kayo talagang matakot. We have just love energy. Ayan. So, iba sa inyo, pwedeng in love kayo, pwedeng okay yung puso ninyo. Minsan, okay, parang mas marami kasing, ano, ewan ko ba, napapansin ko lang, it's either mas maraming water signs na pag okay yung puso nila, yung pera nila hindi okay. <laughs> So, tingnan natin.
We have Evil Genius. Ayan. So, ingat lang kayo dito pagdating sa relationship. Kasi baka mamaya may nanggagamit po sa inyo dito. Water signs, may isang tao dito na akala mo mahal ka, yun pala, ginagamit ka lang. So, you know, parang nagiging practical yung taong yun. Kaya mag-ingat po kayo. We have a cold beer. Ayan. So, kailangan nyo mag-relax ngayong araw na ito. Get some <laughs> uh, cold beer ngayong araw. Mag-usap po kayo ng person mo. Baka, you know, hindi na kayo masyadong nagkakaroon ng bonding. Lagi na kayong busy sa kung saan saang mga bagay na nakakaligtaan nyo na yung inyong relationship, yung inyong marriage, yung inyong family. So, ayan. Tignan natin kung ano pa yung mensahe para sa'yo. Ayan. So, meron dito pwedeng maglalasing kasi meron kayong gustong kalimutan sa past ninyo. Kahit ilang alak pa yung inumin ninyo, water signs, hindi nyo makakalimutan hanggat hindi nyo po ina-accept yung mga bagay-bagay. So, tignan natin. Ayan. So, mabilis maka-adapt nga yung iba sa inyo. Mag- ibig sabihin kasi, magaling kayong makisama, water signs. Ayan, oh. Tignan natin. Parang naka-adapt na talaga kayo kung nasaan kayo man ngayon. Tignan po natin ano pa ang mensahe pagdating sa trabaho, Spirit Guide. We have Queen of Pentacles. Okay, pressured yung iba sa inyo ngayong araw na ito. Kasi po, ang daming ina-expect talaga sa inyo ng mga boss po ninyo. Water signs, ayan. So, meron din dito pa pwedeng, hindi ko alam kung may sinesave ka ba. Ayan, may sinesave ka na something, tas ayaw nyo masave. Meron din dito, basta parang medyo nagkakaroon ka ng problem sa computer, sa inaayos mo, sa computer or sa laptop mo. Yan. Puyat yung iba sa inyo. Actually, parang, ah, ayan o, we have Ace of Pentacles. Huwag kayong mag-alala kasi matatapos nyo naman to. Magagawa nyo to ng paraan. Ayan, kaya lang yung iba sa inyo, kung meron dito nasira yung phone, uh, yung laptop nyo, yung computer ninyo, ayan, gagastos lang po kayo dito. Yung iba po sa inyo, pwedeng gastos yan ng company, basta i-report nyo. Ayan, kung may masira man. Pero yung iba po sa inyo, ayan, nai-stress kayo kasi parang gagastos na naman kayo, maglalabas na naman kayo ng sarili ninyong pera pagdating dito sa mga uh, nasira na siguro hindi ko alam kung nasirang gamit ba yan pagdating sa trabaho ninyo. Parang alam mo yun, magiging sagutin mo siya. Water signs. Kaya yung iba sa inyo ay medyo nalulungkot kayo dito. Tignan natin sa, parang sinasabi mo, porket ba nag-salary increase, porket ba ganito yung sinesweldo ko, yung salary ko, sagot ko na lahat ng masisira dito. <laughs> Parang ganun kasi yung dating. Kaya tignan po natin. Nine of Wands, pagdating naman sa negosyo, meron tayo ditong The Hanged Man. Okay, so meron kayo ditong parang Oo, parang hinaharangan, parang ayaw nyong tanggapin. Ayan po, parang di kayo sigurado kung matatanggap nyo ba or tatanggapin nyo ba. Eight of Swords, ayan nga po. Kung hindi nyo na po talaga kaya, eh, sabihin nyo po. Para kasing baka may naghihintay dito na kliyente ninyo. Ayan, parang sabihin natin, hindi nyo naman gustong paasahin, pero baka ganun yung nangyari. Water signs, kasi hindi nyo agad sinabi na, ay, wala na po kaming, ano, hindi na po kami tumatanggap ngayong araw na to, full sched na po kami. So, baka nakalimutan ninyo. So, review mo yung mga, ano mo, yung mga clients mo. Tingnan mo kung sino ba yung di mo na-replyan kasi baka po may naghihintay. Mas yun kasi yung nakikita ko dito. So, pwedeng kota na kayo ngayong araw na to kaya hindi na kayo makakatanggap pa ng iba pang orders. O kaya naman, pwede po na ma-, um, may shortage kayo dito pagdating sa products ninyo or sa items, ganyan. Kaya, eh, alam mo yun, kahit gusto mong i-cater yung isang client na to or yung mga clients mo na yan, hindi mo siya magawa kasi nga, kulang kayo sa, okay, it's either kulang kayo sa tauhan or kulang kayo saan. Oo, sa mga items ninyo. Yan. So, may shortage akong nakikita dito. Tingnan po natin pagdating sa money. We have Seven of Wands, Two of Swords. Tingnan mo, ikaw yung tipo ng tao ngayon, water signs na pinag-iisipan mo na talaga kung ano ba, saan mo ba gagastusin yung pera mo. So, ayan, hindi ka na padalos-dalos sa ngayon. Ayan, nag-iingat ka, in short. Yan po. So, bago ka gumastos talagang parang nag-overthink pa nga yung iba sa inyo, The Emperor. Ayan, pero meron naman ditong sinasabi, sinasabi niya sa'yo, hindi, sige, gumastos ka lang, ako yung bahala. Di ko alam kung father mo ba yan or asawa mo or kung sino man yan sa life mo. Parang ganun kasi yung sinasabi niya sa'yo. Ayan. So, medyo meron kayong mga temptations dito regarding your finances. Pero kasi nakikita ko para sa inyo, talagang matatag na kayo ngayon. So, inuuna nyo na talaga yung needs ninyo. Tingnan natin kung ano pa yung mensahe pagdating sa love life. Para po sa mga single, we have Six of Pentacles. So, pwedeng may nagkakagusto sa inyo dito. Alam nyo kung sino man tong nagkakagusto sa inyo or nag-, nagugustuhan ninyo. Water signs, pwedeng may gusto rin sa inyo. Ayan o. Ayan. Tingnan natin kung ano pa yung mensahe for you. Para naman sa mga um, in a relationship, we have the Devil. Okay. Para po sa mga in a relationship, ayan. So, hindi ko alam yung person mo, kung meron ba siyang bisyo. Ayan po. Kasi parang paulit-ulit yung nangyayari dito sa relationship ninyo. Some of you, pwedeng karmic relationship kayo. Kaya, ayan. Kailangan yung mag-grow together ng taong ito. So, some of you are dealing with your karmic relationship. We have naman Ace of Cups para naman to sa mga married. So, you feel Just love, diba? Just love. Ayan nga po. So, ayan po. Talagang feel na feel mo na ang haba-haba ng hair mo, water signs ngayong araw na ito. I mean, supported ka talaga ng asawa mo. Sinusuportahan ninyo yung isa't isa at feel na feel ninyo yung love ng isa't isa. Ayan. So, damang-dama mo. Sabihin natin, kahit malayo yung asawa mo, water signs, damang-dama mo yung love niya ngayong araw na ito. So, ito po yung mga lucky numbers. We have number fifteen, number twelve, twenty-six, number four, nine, and thirteen. Yan po yung mga lucky numbers mo. Water signs for today. Maraming maraming salamat po. Mag-iingat kayo always and more blessings to come. Bye-bye!
Wake, I could only make it.